So mga kapudi, samahan nyo kami sa unang gala namin dito sa Tokyo, Japan. Kakarating nga lang namin kahapon dito sa Tokyo, galing nga sa Osaka, at ngayong araw nga kami gagala para nga mamili. Kaya talaga nagbihis nga ako ng bonggang-bongga kasi nga pupunta nga kami sa isa sa pinakasikat na pamilihan nga dito sa Tokyo, Japan. Ito pala pag-alis namin, hindi nga namin kasama sila ate at meron nga kaming ibang kasama. At ang kasama nga namin ngayon ito nga mga nakatira na dito sa Japan. Kasama pala namin ngayon si Ate Shane pati si Ate Yuki the Explorer. At matagal na nga sila dito sa Japan kaya naman naisipan nilang samahan nga kami na magala dito para hindi na rin kami mahirapan at maligaw. Talaga sobrang excited na nga ako sa mga oras na to kasi pupunta daw kami sa isa sa mga sikat na pamilihan daw dito sa Japan. Kaya naman agad-agad na nga kami nagpunta sa train station at bumili na nga kami ng ticket para nga makasakay na kami ng tren. At ang nakakatawa nga dito sa mga kasama nga namin, para nga kami dito may interpreter kasi marunong nga sila mag-Japanese language. Kaya talaga hindi na nga kami nahihirapan kung sakali nga meron kami itatanong kasi sila na nga nagtatanong at sila nga nakikipag-usap sa mga Hapon. At maya-maya nga rin nakarating na nga kami dito sa sikat na pamilihan nga dito sa Japan. Syempre bago nga kami mamili dito, kailangan nga muna namin ng pampalakas. Kaya pagbaba pa nga lang namin dito sa lugar na to, naghanap na agad kami ng kainan para nga makakain na nga kami. At habang naglalakad nga kami, meron nga kami dito nakitang restaurant na mahaba ang pumipila. At ang ibig sabihin nga lang nito na masasarap nga yung mga pagkain nila dito kaya mahaba at pinipilahan. Kahit nga sobrang haba nga ng pila, pumila pa nga rin kami para matikman nga namin itong mga pagkain nila at mapatunayan talaga namin kung masasarap talaga. Ito nga ang kainan na to, para nga siyang bakery pero meron nga siyang restaurant dun sa loob niya. At yung mga binibenta nga nila dito tinapay parang ang hindi totoong pagkain, pero pag tinitigan mo talagang totoo at nakakain talaga siya. At matapos nga namin malampasan ng mahabang pila, nakapasok na nga kami sa loob. Agad-agad na nga rin namin ditong in-order yung mga bestseller nila para talaga matikman namin talaga kung totoong masarap. At maya-maya nga lang nagsisidatingan na nga yung mga in-order namin pagkain, talagang lalo ko na-excite at nagugutom. At ang kinagulat ko nga dito na kung ano nga yung nakikita mong picture na nasa menu, yun na yun din yung ilalabas nila sa harap mo. Kaya talaga pag nandito ka sa Japan, hindi ka magdadalawang isip kung totoo ba talaga yung mga nasa menu nila. At ito na nga, sa wakas sa kompleto na nga rin lahat ng order namin, kaya naman sinimulan na namin kumain. Kinukuha ko na nga lang yung aking pagkain dito nga para makakain na ako kasi excited na excited na ako at nagugutom na rin ako sa oras na to. Umorder pala ako sa restaurant nitong Omo Rice nga nila, tapos umorder din ako ng burger patty nila na merong mga french fries at ano salad. At nung nandito na nga yung pagkain ko, agad-agad ko na rin siya kinain. Tapos nung pagkakain ko, nagulat talaga ako ng sobra. Kaya pala sobrang haba ng pila dito, talagang dinudumog kasi sobrang sarap pala talaga ng mga pagkain nila dito. Akala ko nga lang nung una sa picture nga lang masarap yung mga pagkain nila dito, pero nung natikman ko nga hindi pala yung totoo kasi masasarap talaga. At dahil nga sobrang sarap nga ng pagkain nila, agad-agad din namin siyang naubos, kaya naman dali-dali na kami lumarga. Magsisimula na nga kami mamili nga dito sa sikat na pamilihan nga dito at titignan nga namin kung mura or mahal yung mga paninda nila dito. Kaya naman agad-agad na nga ako pumasok dito sa store na to kasi ang balita ko marami daw silang murang mga damit at mga bagay-bagay na nandito. At talagang pagpasok ko pa nga lang dito sa store na to, meron na agad akong nakitang sobrang gandang damit pero sobrang mura lang. Kaya naman agad-agad ko na siyang kinuha at naghanap pa nga ako sa mga kahilera Niya. Tinignan ko nga kung meron pa ako mga makikita ng ganito kaganda. At hindi nga lang ako yung natutuwa dito, pati nga rin si Ate Yuki the Explorer kasi tuwang-tuwa siya dito sa nakita niyang bag. Hindi ko na nga binitawan tong unang damit nga na nakita ko kasi talagang sobrang gandang-ganda ako dito at dinala ko nga siya hanggang sa baba ng store na to. At akala ko nga lang dito sa first floor nila makikita tong mga damit, pero nung bumaba nga ako, ang dami ko nga nakita ang mga second hand na mga gamit. At talaga magugulat ka dito kasi mga nandito talaga mga branded na damit, talagang marami dito yung mga bagong-bago pa talaga yung itsura at wala pa mga kagasgas-gas-gas. Hindi nga lang mga damit nyo nandito, meron din sila dito mga sapatos at marami pang ibang mga vintage na gamit. Sa sobrang ganda nga at sobrang dami nga nilang binibenta dito, umikot nga ako ng umikot dito sa loob ng store at naghahanap nga ako ng pwede pang mabili. At kung nandito nga lang yung mga kabataan dito sa Pilipinas, talagang ubos to kasi ang daming mga pang-aesthetic na mga damit. At ang magaganda pa dito, talagang sobrang mura niya kasi nagkakahalaga lang siya ng mga 500 yen tapos 1,000 yen. Basta i-convert nyo na lang siya sa peso kasi talagang sobrang gaganda at talagang bagong-bago pa. At dahil sobrang dami ng damit nun sa baba, hindi na nga ako nakapili at ito na nga lang yung binili ko, itong una kong damit na nakita dito sa store na to. Sila mama nga rin bumili nga rin dito ng mga damit pero hindi ko na nga na-videoan kasi nabayaran na pala nila. At nung nabayaran ko na nga itong damit na to, agad-agad na rin kami lumabas dito sa store na to at naghanap pa nga kami dito ng pwede pang mabilhan. Pero at this time nga si mama naman yung bibili ng sa kanya, kaya naman nagpunta kami dito sa parang boutique. At si mama nga talaga ay mahilig nga siya sa mga bag, kaya naman naghanap siya dito ng mga bag na pwedeng mabili. At habang naglilibot-libot nga ako, nagulat nga ako si mama pala ibibili niya yung LV na nakita nga namin nung una. At talagang tuwang-tuwa nga si mama dito sa nabili niyang bag kasi naman sobra talagang ganda. Agad-agad na nga rin binayaran ni mama lahat ng nabili niya kasama nga tong bag para nga makaalis na kami dito at makapamili pa nga kami sa iba. Sobrang natutuwa nga ako dito sa napuntahan namin lugar kasi talagang sobrang mura ng mga bagay-bagay na nandito, talagang kayang-kaya ng budget. Dahil nga hindi nga marunong si mama mag-Japanese, si Ate Yuki the Explorer ngayon kumausap nga doon sa cashier para nga mabayaran. At nung nakabili na nga si mama, agad-agad na nga rin kami lumabas at naghahanap pa nga kami dito ng pwedeng mapuntahan. At dahil nga sobrang init nga dito sa Japan at nasira nga rin yung binili sa akin ni ate na electric pan nung nakaraan, na bumili ulit ako nitong electric pan. Para nga habang naggagala nga kami dito at enjoy na enjoy, talagang fresh na fresh pa rin ako. At andito na nga kami sa labas at naglilibot-libot na nga lang kami at naghahanap kami ng pwede pang mabilan dito ng mga gamit. At kinalaunan nga pumasok nga kami sa pinakaloob at nakita nga namin tong Louis Vuitton kaya pumasok kami. At pagpasok nga dito nagulat ako kasi meron na nga hawak-hawak na bag si mama at ibibili niya daw yun para sa akin. At gandang-ganda nga ako dito sa nakuha ni mama kaso inayawan ko rin siya kasi ayoko nga ng ganitong kulay. Gusto ko nga yung color blue.
Wala silang kulay blue kaya nagbago bigla yung isip ko. So sa susunod na lang kapag may color blue na sila. <laughs> Tanong kami ng tanong kasi gustong gusto ko talaga siya. Kasi tinanong, may color blue kayo kasi wala daw talaga. So next time na lang babalik kami kapag may color blue na silang gano'n. Yan.